Ang pag-iipon sa edad na forties ay maaring mukhang mahirap para sa ilan, lalo na kung hindi ito naging prioridad noong mas bata pa. Marahil iniisip mo na kung nagsimula ka lang mag-ipon noong iyong twenties o thirties, malaki na sana ang naipon mo ngayon. Ngunit sa halip na mag-focus sa panghihinayang, mas mahalagang pagtuunan ng pansin ang kasalukuyan at kung paano mo maisasaayos ang iyong financial future. Hindi kailanman huli ang lahat upang simulan ng tamang paraan ng pag-iipon at sa katunayan, ang forties ay isang magandang dekada para simulan ang financial planning dahil sa iyong mas malawak na karanasan at mas matured na pag-iisip. Sa edad na ito, mas nauunawaan mo na ang kahalagahan ng financial security at stability. Mas alam mo na ang epekto ng walang sapat na ipon at marahil naranasan mo na rin ang mga pagkakataong nagkulang ang iyong budget. Ang ganitong mga pangyayari ay nagbibigay sa iyo ng mas malinaw na perspektibo kung bakit mahalagang mag-ipon, hindi lamang para sa pansariling kaginhawaan, kundi pati na rin sa seguridad ng iyong pamilya. Kaya ngayon, pag-usapan natin ang mga hakbang na maaari mong gawin upang simulan ang pag-iipon kahit nasa forties ka na. Isa sa pinakaunang hakbang sa tamang financial management ay ang pagpapatawad sa sarili. Kung nagkamali ka sa pamamahala ng iyong pera noong mas bata ka, hindi mo kailangang manatili sa pagsisisi. Marami sa atin ang dumaan sa financial missteps at mahalaga na hindi mo ito tingnan bilang isang permanenteng kabiguan. Sa halip, dapat mong gamitin ang mga pagkakamaling ito bilang aral upang maiwasan ang mga parehong sitwasyon sa hinaharap. Ang tamang mindset ang magbibigay sa iyo ng lakas at determinasyon upang masimulan ang iyong financial journey. Huwag mong hayaan na ang mga nakaraang pagkakamali ay maging hadlang sa iyong kakayahang umunlad. Ang mahalaga ay kung ano ang gagawin mo mula ngayon upang maiayos ang iyong finances. Matapos mong i-adjust ang iyong mindset, ang susunod na hakbang ay ang pagbuo ng malinaw na savings goal.
Marami ang nag-iipon ng walang direksyon, kaya nagiging mahirap ang pag-maintain ng consistency sa pagtatabi ng pera. Ang pagkakaroon ng konkretong savings goal ay makakatulong sa iyo upang manatili kang motivated sa iyong financial journey. Una, kailangan mong tukuyin kung ano ang iyong pangunahing layunin sa pag-iipon. Halimbawa, gusto mo bang magkaroon ng emergency fund na sapat para sa anim na buwan ng iyong gastusin? Nais mo bang mag-ipon para sa iyong retirement upang masigurado mong magiging komportable ang iyong buhay sa oras na hindi ka na nagtatrabaho? O marahil, nais mong mag-ipon para sa isang negosyo na matagal mo nang gustong simulan. Anuman ang iyong layunin, mahalagang magkaroon ng malinaw na target at timeline upang mas madaling maabot ito. Kapag mayroon ka ng savings goal, mahalagang tingnan din ang iyong mga utang. Isa sa mga pangunahing hadlang sa pag-iipon ay ang pagkakaroon ng maraming utang na may mataas na interest. Kung ikaw ay may mga loan o credit card debts na hindi pa nababayaran, unahin mo itong asikasuhin bago pa man palakihin ang iyong savings. Ang pagbabayad ng utang ay isang mahalagang hakbang upang mas maging financially stable ka sa hinaharap. Maaari mong gamitin ang debt snowball method kung saan inuuna mong bayaran ang pinakamaliit na utang upang makakuha ng motivation, o ang debt avalanche method kung saan inuuna mong bayaran ang utang na may pinakamataas na interest upang makatipid sa kabuuang halaga. Sa oras na nabawasan mo na ang iyong utang, mas magiging madali para sa iyo ang pagbuo ng iyong savings. Bukod sa pagbabayad ng utang, mahalaga rin ang pagbabayad muna sa iyong sarili bago mo asikasuhin ang ibang gastusin. Maraming tao ang nagkakamali sa pamamahala ng kanilang pera dahil inuuna nilang gastusin ang kinikita bago magtabi ng ipon. Sa halip, dapat mong ituring ang pag-iipon bilang isang pangunahing bahagi ng iyong budget. Parang isang hindi pwedeng alisin na gastusin gaya ng pambayad ng kuryente o tubig. Ang isa sa pinaka-epektibong paraan upang gawin ito ay ang pag-set up ng automatic savings kung saan ang isang bahagi ng iyong kita ay diretso nang napupunta sa isang hiwalay na savings account. Sa ganitong paraan, hindi ka matutuksong gastusin ang lahat ng iyong kinikita at mas magiging consistent ka sa pag-iipon. Habang pinapalakas mo ang iyong savings, maaaring mapansin mo na hindi sapat ang kasalukuyang kita upang mabilis na maabot ang iyong financial goals. Sa ganitong sitwasyon, dapat mong pagtuunan ng pansin ang pagtaas ng iyong income. Hindi sapat ang simpleng pagtitipid. Kailangan mo rin maghanap ng paraan upang madagdagan ang kinikita.
Maaari mong pag-aralan ang mga bagong skills upang makakuha ng mas mataas na sahod sa trabaho o subukan ang freelancing kung mayroon kang expertise sa isang larangan. Maaari ka ring magtayo ng isang maliit na negosyo na maaring lumago at maging isang sustainable source ng kita. Bukod pa rito, maaari mong pag-aralan ang iba't ibang investment options tulad ng stocks, mutual funds, o real estate upang palaguin ang iyong pera ng mas mabilis. Ang tamang combination ng pagtitipid at pagtaas ng income ang tunay na susi sa financial security. Sa edad na forties, hindi mo na kailangang panghinaan ng loob sa pag-iipon. Sa halip, dapat mo itong tingnan bilang isang mahalagang pagkakataon upang mas maayos mong paghandaan ang iyong financial future. Ang pag-iipon ay hindi tungkol sa kung gaano kaaga kang nagsimula, kundi kung paano mo ito pinamamahalaan mula sa sandaling nagdesisyon kang simulan ito. Hindi kailanman huli ang lahat upang simulan ang iyong financial journey. Ang mahalaga ay ang tamang mindset, diskarte at commitment na gawin ito ng tuloy-tuloy. Huwag kang matakot magsimula. Ang susi sa tagumpay ay ang pagiging disiplinado, ang patuloy na paghahanap ng paraan upang mapabuti ang iyong sitwasyon, at ang pagiging matiyaga sa proseso ng pag-iipon. Sa edad na ito, ikaw ay nasa prime decade ng iyong buhay. Gamitin mo ito upang bumuo ng isang mas matatag at mas maayos na kinabukasan. Simulan mo na ngayon at tingnan kung gaano kalayo ang mararating mo sa mga darating na taon.